Umani ng samut-saring reaksyon at komento ang kontrobersyal na resort na itinatayo sa Chocolate Hills sa Bohol. Ang nasabing resort ay ang The Captain's Peak Garden and Resort na matatagpuan sa Barangay Kenmano sa Sagbayan. Matatandaang, nag-viral ang naturang resort na itinayo sa paanan ng pamosong Chocolate Hills matapos itong e-promote ng isang vlogger. Isang ex-user ang nag-repost nito at kinundena ang pagpapatayo ng resort sa Chocolate Hills na deklaradong isang protected area at UNESCO Global Geopark. Paano pinayagan magpatayo ng isang resort sa gitna ng Chocolate Hills sa Bohol? Hindi ba madidisturb ang ecosystem ng paligid? Pwedeng magkaroon ng mga soil erosion and baka masira ang mga hill formations within the vicinity of the resort. Nagkomento naman si Ann at nagpahayag ng pagkalungkot. "Is this true kaya? Sad naman if they are allowing this so close to the beautiful natural wonders of our country," pahayag ni Anne Curtis sa X, dating Twitter. Nagpahayag naman ng galit si Janno Gibbs. Ibinahagi niya sa IG ang larawan ng aerial view ng resort na nasa paanan ng kilalang natural wonder, at binaboy na ang Chocolate Hills, isinulat ng komedyante. Talaga lang, ang tanging caption naman ni Gardo Verzosa, kasama ang Sino Evil Monkey emoji kalakip ang isang snap na nagpapakita ng aerial view ng resort. Samantala, sa kanyang Instagram post, sinabi ng tinaguriang Sawsawera Queen, na si RR Enriquez na wala siyang nakikitang problema sa itinayong resort sa Chocolate Hills. "I don't see anything wrong with this, especially if it will help our tourism." Aniya pa, ilang bansa tulad ng Switzerland ang nagpapahintulot sa pagtatayo ng resort sa paligid ng mga bundok. "To be honest, okay sana yung idea na ito. Kaso bakit po hindi man lang ginandahan? Hindi man lang Instagrammable? Paano po tayo makaka-attract kung wala pong nakaka-attract? Share it. I love the idea po, but failed po sa execution. Please, maglaan kayo ng magandang budget for that," dagdag pa niya.